Hi guys, good morning. Tayo ay mag-almusal muna at magkape. So nandito ako ngayon sa likod bahay. Bababa ako doon sa pinakababa. Mangunguha ako ng dahon ng nyog. Ang tawag doon sa Bicol, sa probinsya namin, magnanawi. Magnanawi ako dahil kaunti na lang yung walis ko at maiksi na. So gagawin natin itong walis. Pero mag-aalmusal muna ako guys. Kamuting kahoy at saka ang kape. Ang sarap. Dahil total maaga pa naman, mamaya na ako mananahi. Ang gagawin ko ay, nangunguha muna ako ng gagawin nating walis. Samahan niyo ako. Sino ba ang hindi pa nag-almusal dyan? Almusal na rin kayo. Sarap ng kape. Na, ang almusal. Bababa na ako guys. Samahan niyo ako. Tayo bababa na. Ayan yung puno ng nyog. Nagbago ang isip ko guys dahil sa tingin ko ay maliliit pa, maliit pa ang mga ano niya, sanga o dahon, hindi pa pwedeng gawing walis tambo. At saka, ayan, mahirap akyatin. Baka kasi mahulog ako doon sa baba dahil pababa tong lupa na yan. So ayan, nagbagong isip ko. Ang gagawin ko na lang dito sa likod ay tatagpasin natin yung mga saging-saging na, na mga maliliit para mas dumami pa yung, para mamunga yung ibang saging. Lilinisan natin yung ibang mga saging guys. Sinilip din natin yung mangga, yung Indian mango, ay walang bunga. Siguro mayroon yung bunga pero pinanguha na ng iba dahil hindi ko na minsan napupuntahan dito. Babang-baba na kasi to. Pagka may mga bunga yan, hindi ko na masyadong nakikita guys. So siguro yung mga bata inaakyat na lang yan nila. Oops.
Kasi guys, sabi ng tatay ko, pagka kumpul-kumpul yung puno ng saging, ay mahina mamunga ang mga saging. So kailangan um, tanggalan mo yung maliliit para yung mas mamunga. Yun ang <laughs> sabi niya. Kaya so, dahil hindi na kaya ng tatay ko gawin yon, so ako na lang ang gumagawa. Dito yan sa likod ng bahay namin. So ayan, tinagpas ko yung dalawa, marami pa doon. Siguro next, gagawin ko ulit yan at lilinisan ko yung mga tuyong dahon para mas malinis tingnan. So ayan, ang gagawin ko ay, medyo matarik kasi ito. Itong maliit na puno na to, matagal na to, guys. Ito ay atis. Dahil hindi na nga naaabot dito ng tubig pagka kami ay nagdidilig. So parang hindi siya, walang asenso. So ang gagawin ko dito ay imamarkot ko para dadalhin ko doon sa may bandang taas. Dalawang puno ng atis ito. Napakatagal na, ilang taon na, pero hindi siya namumunga dahil nga siguro dahil maraming mga puno na mga dahon. So hindi siya gumaganda. So ang gagawin ko ay imamarkot ko. So ayan, dito ay babalatan natin. Ayan. Lalapit ko lang sa inyo guys ang camera. Ilapit ko lang yung camera guys. Ayan guys, ito puno din to ng atis. Ayan oh. Nakikita ko na may mga tuyo, yung iba tuyo na yung ano, yung mga sanga niya. So para hindi mamatay, masayang kasi hindi na nga naabot dito ng mga tubig. So ang gagawin natin ay imamarkot natin. So mayroon doon isang medyo maliit. Ito medyo malaki to, ayan oh. Ayun yung puno na at ayan yung mga dahon niya natutuyo na. So ayan oh. So ipapakita ko lang sa inyo dito. Mas malapit na dito kaysa doon sa isa. Parang ganyan, babalatan natin oh. So ayan guys, nabalatan ko na. Kailangan nipisan natin ng konti.
So, ayan guys. Sayang naman kasi kung magtatanim tayo ulit ng atis, kung magtatanim tayo ulit ng atis, medyo matagal. Ilang taon ang lilipas. So, ito, ayan oh. Yung atis na yan oh. Hmm. Ayan. Sa tingin ko, ah, hindi na to magtatagal. Instead na mamatay siya, ay imarkot ko siguro mga uh, isang buwan at kalahati. Siguro kung maganda yung pagkakamarkot ko ay magkakaroon na siya ng ugat. So, tingnan, tingnan na lang natin yung result. Akyat ulit ako sa taas at kukuha ako ng lupa na basa at plastic at ito ay itatali natin. Iwan muna natin dyan yung ating pang ano sa camera. So, ito mamaya ay inumpisahan ko na. Ayusin ko din yan mamaya. Ayan o. Oh. Akyat na muna tayo. Ito ay tarik. Nakaka... Kailangan dahan-dahan ang paglalakad. Tarik talaga siya guys, oh. Mm, elevated yung ano niya. Hindi pantay. So kaya hindi na ako minsan nakakaabot dito sa pinaka dulo kasi nga medyo masukal minsan, lalo pag tag-ulan, masukal dito. Nakakarating lang kami dito pagka kukuha ng mangga or yung saging pag may bunga or may puso or dahon ng saging. So akyat na tayo guys. Ayan yung akyatin natin, oh. Ayan, kailangan natin kumapit. <laughs> Kumapit tayo para hindi tayo malaglag. So, pakita ko sa inyo. Mayroon kami ditong puno ng hiningal na ako. Mayroon kami dito puno ng langka. Ayan oh, natuyo na siya. Ayun oh, sayang oh. Pero may nakita ko doon sa baba na medyo <laughs> maliit pa. Ito sayang oh, namunga pa to ng nakaraan taon. Pero ngayon hindi ko alam kung bakit bigla na lang siyang natuyot oh. Dahil nga siguro walang katubig-tubig dito sa baba. Ayan oh. Tanggalin natin yung ano. So ang gagawin na lang natin dito ay panggatong. So ayan oh. Ayan yung kamyas din. Hindi pa rin namumunga. Pero yung atis, ay hindi pala atis, kayumito. Yung kayumito, laging namumunga yan. Nakuhanan nga namin yan, kakukuha lang namin. Ayan oh, paakyat guys. At saka lagi akong ano, nakabota. I make sure na magbota ako. Ayan oh. Oops. Ay, salamat. Parating din. Ayan guys, narito na ako sa taas. Kukuha ako ng basang lupa at saka plastic. So, I make it sure lagi tayo nakabota oh. Kasi nga baka makaapak tayo ng matutulis na bagay or mga kung ano ang makakagat dyan sa ating paa. So, lagi tayong nakabota guys. So, ayan, akyat na muna ako at kukuha ng lupa. So, ayan, nandito ako sa taas. Mag-inom muna ako ng tubig. Kakauhaw.
Ayan, sarap ng tubig. Ayan guys, pakita ko lang. Ito yung suha na aking minarkot. Ayan siya oh. Mm. Nilagay ko lang dito sa may plastic na yan. Ayan oh. Ayan. Dahil nga nakakasagabal ito doon sa daanan, doon sa bandang taas, ang ginawa ko, trinay ko, hindi naman talaga ako marunong magmarkot. So, trinay ko lang. So, after one half in a month, nakita ko may ugat na siya. At saka, pinutol ko na yung iba doon at sinaling ko na dito. So, ayan, ang laki na oh. So, kaya yung atis, nanghihinayang ako, ah, itry kong, ano, is- isave ko, i-markot ko siya. Tara, let's go, baba na tayo ulit. Ating mga plastic, tali na gagamitin at mayroon na rin tayong basang lupa. Let's go, tara, let's! So, ayan yung kamiyumito. Ilang beses na kami nakakain yan. Meron pa ngang konting bunga. Pinapaakyat lang yan namin sa mga bata. Ayan oh. At ang avocado ay ang dami na ring bunga, maliliit pa. Doon, ganon din doon sa kabila oh. So ayan. Dami kaming mga puno ng prutas dito kasi alam nyo, bukod dun sa tinanim, yung mga tinatapon ng mga buto, ayan, bigla na lang tumutubo at lumalaki siya. Ayan, tatlo na yung ating imamarkot, tatlong sanga. Kung alin dito yung successful, eh di mas maganda kung yung tatlo. Ako ng katawan ng saging, itatali natin ng ganyan at saka natin lalagyan ng lupa, ganyan oh. Kasi itong saging ay mapresko ito para hindi matuyo agad yung ating lupa. So ayan, itatali muna natin sa dulo. Saka natin lalagyan ng lupa. Siguraduhin natin siksik siya. At saka maganda yung mas may mabuk, ano, buka dito para pwede nating balikan at pwede nating lagyan ulit ng tubig. Pupunuin lamang natin iyan. Eto na. Tatalian natin, pero bago talian ay ibalot muna natin sa plastic ganyan. At muli nating talian. At sana magtagumpay ako sa aking pagmamarkot.
So, ayan. Lagyan natin ng tali pero kailangan yung madali siyang budburin para pwede kong masilip kung tuyong-tuyo na kasi yun yung ginawa ko nung una kong markot. So, ayan, tapos na tayo. Guys, tapos na tayo sa ating pagmamarkot. Instead na kumuha ng gagawing walis, napunta tayo sa pagmamarkot. So, dahil nandito tayo sa baba, yun na lang ang ginawa natin. So, ayan, thank you for watching. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and uh, click the bete, <laughs> click the bell button para dun sa mga notification, para ma-notify kayo sa susunod kong mga video. Thank you for watching, guys. Bye! See you my next vlog.